Sakit na rin tenga ko sa mga tinatawagan kong suppliers.
Eh kaso walay pa.
Sige na, wag na. Loud and clear.
Okay. Give me the updates.
Bro, nakausap ko na yung brad ko. Wala eh. Ibang management na rin kaya wala na sa jurisdiction ng customs. At ninong pa niya sa kasal si Mr. Sandoval, kaya wala. Hands off talaga siya.
Philip, mukhang mainit yung mata sa atin ni Mr. Sandoval, ah.
Paano kaya to? Isasara ko na ba? Pag isasara ko, ibig sabihin, tapos na? Or bumalik siya, ibig sabihin from the top? Ano kaya yun? Pag iniwan ko namang nakabukas, baka naman sabihin niya, bigay na bigay ako. Ano? Isasara, buksan, sasara, isa pa.
Naloka ako kay Opa, ha? Malay ko bang alam niya na yon? Naisahan tayo dun, ah.
Ay nako, hayaan.